Ayan, ano, dito naman tayo. Ano. Ayan, pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa, ang tawag nito, sa star sa reels. Dahil ngayon nagkakandarapa ang mga tao na magkaroon sila ng star button, di ba? Para maka ano sila, para kumita, sa madaling salita, kumita. Ano? Ngayon, ang tanong, ito, dito tayo. Ang star na yan, binibili po yan ng mga vlogger or mga digital creator na yan para ipamahagi doon sa mga supporters nila bilang pasasalamat. Pero nagtaka lang ako, bakit ang star na ito parang meron pa yatang expiration date? Parang pagkain lang ba na may expiration date na dapat makain mo ito sa ganitong buwan? Ang star na ito, ang pagkakaalam ko, ano lang ito, hanggang 6 months. Dapat yung star na yan, mabuo mo na yan bago mag 6 months. Dahil kung hindi mo yan mabuo, yung naabutan na ng 6 months na yun, mailagas yun, mawawala yun. Bakit kailangan mangyari ang ganito? Ang pagkaalam ko, pag-aari na ito ng ibang tao para ipamigay sa mga supporters nila. Dahil ipinurchase na nga, di ba? Ikaw ba, pag bumili ka ng isang, ano, let's say, nag-purchase ka ng, ano, isang bagay, binili mo. Oh, ngayon, okay ba na kapag hindi mo ginamit, babawiin, ha, ng pinagbilhan mo para ibenta niya uli? Eh, parang ganun din dito, parang ganun ang nangyayari dito sa stars na to. So ngayon, kayo mga langga, ano, kayo dyan na naghahabol kayo na magkaroon kayo ng maraming stars, kalimutan ninyo. Kalimutan na ninyo. Kayo din mga star sender na yan, huwag nyo nang pagtuunan ng pansin ang star na yan na mag-purchase kayo ng mag-purchase dahil nagsasayang lang kayo ng pera. Oh, instead na kayo ang kumita kay Facebook, si Facebook pa ang kumita sa inyo. Okay lang kung nagsasahod na kayo kay Facebook, okay. Walang problema dahil sinasahuran na kayo ni Facebook. Ano? Pero kung nandito pa lang tayo, wala tayong sahod, ni walang kasiguraduhan ang mga account natin. Ha? Kung magkaroon ba talaga ito ng ads, ha? Mamonetize ba talaga ito? Kung walang kasiguraduhan, huwag nyo nang sayangin yung time na yan. Nagastusan pa ninyo. Gumastos kayo para magkaroon ng maraming followers, ganun. Oh, maraming views. Ang Pero walang kasiguraduhan kung mamonetize ba kayo. Sayang ang oras, sayang ang pera na dapat si Facebook ang magbayad sa inyo, hindi si Facebook ang kumikita sa inyo. Ganun yun. Huwag na nating ano na magbigay pa tayo ng blessings doon sa mga supporters natin. Dahil hindi rin naman nila yun mapakinabangan. Yung okay lang sana kung merong nagpalipad sa kanila ng sagad-sagad ng mga stars para mabuo nila ang 10,000 stars na yan nang makuha nila ang $100. Okay lang po yan. Pero kung sa tingin naman ninyo, wala, wag na. Ha, wag na. Yung iba natutuwa na makatanggap ng stars. So, kailan mo pa iipunin yung 10,000 stars na yan? Sa paisa-isa. Sa paisa-isa, sa pasampu-sampu, palima-lima. Mukhang malabo. Oh, kaya kayong mga star sender na yan, ha, shout out sa inyo. Tama na yung pangaganyang ugali. Tama na, hayaan na lang natin na si Facebook ang magbayad sa atin, hindi si Facebook ang kumikita sa atin. Dahil kahit gusto man nating makatulong sa mga kapwa natin na nangangailangan, wala pa rin mangyayari dahil mawawala at mawawala, mawawala sa kanila ang mga stars na yan. Okay, thank you so much for watching.